So ayun mga kap, dito na nagtatapos ang ating uh, programa, ang ating uh, Ride for a Cause.
Sila ma'am, may mags na kayo, ma'am?
So ayan, naghahanda na sila. Congrats sa mga nanalo. Ito yung mga kasama natin, uwi na sila. Ingat kayo kap ha. Ride safe, ride safe ha. Ride safe. Yan. Congrats sa mga nanalo.
Kap, yung pagbalas natin, ano ha, by core group na lang ha, para body-body tayo.
Hmm. Ah.
Walang may iwan.
Hoy, congrats ha. Congrats, ito nanalo.
Pala muna tayo sa may mga extra time sa pagbaba kay Brew Broom, kape tayo doon.
<laughs> Yeah. Ayan oh.
Support local, support local lang.
Okay. Yan. Okay kap, mga kap, ingat ha. Ride safe ha. Yan. Ayan guys, nandito tayo sa, sa kapatid natin ha. Oh. May D B one sixty, kasama natin sa ano yan, grupo. Pero ito, matindi to. Tingnan mo, oh, naghahanap buhay siya dito sa Marilaque oh. Kaya pag napadaan kayo dito, ba, magkape naman kayo para makilala naman ang produkto ng ating kapatid. Yan. Galing ha, tingnan nyo oh. Oh. Ha? Ayos na ayos ang pagkaka-set up. <laughs> Oh. So, nauna na ako kasi mamaya-maya yung mga kasama natin sa La Franco, dito rin pupunta yung iba nun. Eh, hindi naman mabilis i-prepare to eh. Kaya nauna na ako. <laughs>
Ito, Arky, oh.
Ayan oh, daming para...
Ako mag ako magdidirect.
Yan, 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 yan. Yan.
Nanalo ka, oh. O, lahat dito kay Arky.
Siksik tayo, siksik tayo. <laughs>
Siksik kayo lang, siksik, siksik. Siksik, siksik. Siksik at oh, ipapan ko ha, ipapan ko ha. One, one, two, three.
Hey!
Bro, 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 bro.
Sa makina yan.
No, dalawang caramel daw.
Naku, nagkape na lang si Kap. Natalo kasi sa raffle eh.
Matumal, matumal. <laughs> Matumal.
Matumal, matumal.